Pinatumba ni Manny Pacquiao si Ricky Hatton ng malamig sa kanyang mga paa sa ikalawang round ng kanilang laban. Ang superfight sa pagitan nina Pacquiao at Ricky Hatton ay isa sa mga pinakaabangang laban noong two thousand nine. Si Pacquiao ay nagmula sa dominanteng panalo laban kay Oscar De La Hoya, habang si Hatton ay hindi natalo sa one hundred forty pounds, na ang tanging pagkatalo niya ay ang welterweight title loss laban sa all-time great Floyd Mayweather. Si Hatton ay nakita bilang ang pinakamahusay na welterweight sa mundo, at pinatunayan ito ng kanyang mga titulo sa I B O at The Ring. Ang pananaw na ito ay hindi magtatagal pagkatapos niyang pumasok sa ring kasama ang Pacman. Ang kanilang klasikong laban ay naganap noong ikalawa ng Mayo taong dalawang libo't siyam, sa M G M Grand Arena sa Las Vegas, ngunit ang iconic venue ay pinagkaita ng labindalawang round classic ng dalawang round ng Magic ng Filipino Genius. Isang galit na galit Pacquiao sumayaw sa paligid ng pag-ikot, pagsubok Hatton's pagtitiis habang pagtula sa ilan sa kanyang patented kombinasyon na nakarating na rin. Ang Hitman, kinuha ang laban ni Pacquiao sa unang round, ngunit hindi maiwasan ang pagkuha ng ilang mga malaking hit at pagkuha sa knockdown na dalawang beses sa pamamagitan ng walong weight champion sa unang round. Ang labanan ay nagpatuloy sa parehong paraan sa ikalawang pag-ikot bilang kombinasyon ni Pacquiao ay masyadong marami para sa Hatton upang harapin. Isang malaking kaliwang kamay ang nagpalamig kay Hatton, na malinis na nagpatumba sa kanya habang siya ay nakahiga na walang malay sa ring habang ang referee ay nagpatunog ng kampana at nanawagan sa medical team na tingnan ang talunang dating kampyon. Si Hatton ay malinaw na outcome bago siya humiga sa lupa, at ang referee ay hindi na kailangan upang magbilang bago awarding ni Pacquiao isa sa mga pinakakahangahangang knockouts ng kanyang karera. Inamin ni Hatton na siya ay isang shell ng kanyang sarili, pagkatapos ng pagkatalo, na nagpapakita ng epekto ng isang brutal na knockdown sa dating kampyon. Nagulat si Ricky Hatton sa pagbabalik ni Manny Pacquiao sa boxing. Labing-anim na taon matapos mawala ng malay sa pamamagitan ng kanyang dumadagundong na kaliwang kamay, nagulat si Hatton na bumalik si Pacquiao sa ring upang ipaglaban ang isang world title. Nakipag-usap siya sa TalkSport tungkol sa laban, nagtatanong kung paano niya nakuha ang title fight at kung talagang karapat-dapat ba siya pagkatapos ng apat na taon sa labas ng ring. Sinasabi ko ito ng may pagmamahal, paano nakuha ni Manny ang kanyang world title shot? Nagkomento si Hatton. Nakuha niya iyon sa kanyang mga nakaraang tagumpay, hindi ba? Ang pagiging nagretiro sa loob ng napakaraming taon at dumiretso sa isang world title shot, paano iyon posible?